Ito, seventy-four. And then guys, ito piso na naman. Yan, piso. Jose Rizal yan, medyo maliit na yung ulo. nineteen seventy-nine. nineteen seventy-nine po. Yan, nineteen seventy-nine. And then ito pa, piso pa ulit. nineteen eighty-two. Ito yung kaedad ng kapatid ko na bunso. nineteen eighty-two. Piso. And then, ito, yung kalabaw na. Hello guys! Ayan guys, yung ating coins dito sa Philippine coins natin. Nakita ko to sa aking mudra. Ayan. May five centavos. Ayan guys, five centavos. Ayan. five centavos. And then, eto guys, five centavos guys, yung may butas na. Ayan. Eto, ten centavos. Ayan guys, oh. Kailan to? Anong nineteen? five, ten centavos. Eto guys. Ito ko nabigla. Ito guys, sa mama ko to. Ayan, fifty centavos. nineteen sixty-four. Matanda pa sa mama ko. Ayan guys. Legit to guys. Legit. Ayan o. Mm. fifty centavos. fifty centavos. Ayan guys, fifty centavos, nineteen sixty-four. And then, meron ako nito yung twenty-five centavos. nineteen ninety-eight. Yan. And then, ito yung bagong, bago ngayon. twenty-five centavos. Ayan guys, yung butterfly. And then guys, eto guys, piso. Oh, piso guys, piso. Anong nineteen? nineteen seventy-four. nineteen seventy-four po mga lalabs. And then, ito pa po isang piso. Yan guys, nineteen seventy-four. seventy-two yung isa, seventy-four to. Ito, seventy-two. Ito, seventy-four. And then guys, ito piso na naman. Yan, piso. Jose Rizal yan, medyo maliit na yung ulo. nineteen seventy-nine. nineteen seventy-nine po. Yan, nineteen seventy-nine. And then ito pa, piso pa ulit. nineteen eighty-two. Ito yung kaedad ng kapatid ko na bunso. nineteen eighty-two. Piso. And then, ito, yung kalabaw na piso. Yan. Yung kalabaw na piso. Yan, nineteen eighty-five. nineteen eighty-five po. Yung piso. Tapos, ito po yung bago ngayon. Na twenty peso bill. Yan po. Tignan po natin ngayon kung ano pong pagkakaiba ng mga bills ng mga peso ngayon. Tingnan po natin, ha. Ito guys, yung dagdag ako guys, ha. Yan. Nagdagdag ako. Yan guys, ha. Tingnan natin yung pagkakaiba. Tingnan natin yung pagkakaiba. Ito, meron akong magnet. Tingnan natin yung pagkakaiba mga guys. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Kita nyo guys. Ayan po. Ang naiwan dito is ito po. Yung fifty centavos. Ay fifty centavos. And then itong piso. Piso, piso, piso po. Ayan. Ayan po. Ayan po ang naiwan. Ayan po ang na-magnet. Ayan po ang na-magnet mga lalabs. Ayan po. Ito po hindi po siya na-magnet. Ayan po. Hindi po siya na-magnet ha. Ayan po. Kahit anong dikit ko po, hindi po siya na-magnet.